Eh, bagay, ang katwiran ata nila, Nelson at Kuya Benny. Hindi, sabi kasi nung P N P chief, kaya kami gumagamit ng drug, kailangan mo na magpuyat eh. Narinig ko ba yon?
Mm.
Na kinakailangan daw nilang magpuyat para... <laughs>
Kailangan nila magdroga para hindi sila makatulog.
Kaya, parang kailangan pang unawain eh.
Yan yung ating magiging Vox Populi, ano ha? Marami kasi ang uh, ninenervyos na ngayon.
Tumataas ang kilay.
Tumataas ang kilay at ang iba ay nagpapalpitate. <clears throat> Alam niyo kung anong dahilan? Madalas na pagkakasangkot na naman na aksidente sa lansangan, hindi ko malaman, lalo na po ng mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Mm-hmm. Well, ako naman, hindi ko matukoy ng pampubliko o kaya naman eh, pribado. Eh, ito ba o sa driver talaga, no?
Basta driver.
Mm. Human factor ba ito? Ito ba dahilan sa uh, maka, mga bagong sasakyan ngayon? Ano ba talaga ang dahilan? Well, uh, ang ipupuntos lang natin, Kuya Benny, Kuya Nelson, ito pong gustong ibalik ng uh, gobyerno, uh, yung tinanggal na nila na drug test sa mga nagre-renew at kumukuha ng mga bagong driver's license. Di ba dati kasi requirements yan eh.
Mm-hmm.
Hindi ka makakakuha ng driver's license mo kung ikaw ay hindi nakapapasa sa isang uh, sumasailalim sa drug test.
Eh, alam mo naman bakit naman kasi tinanggal dati yan?
Oo.
Dahil nga doon sa mga alegasyon na mayroong non-appearance.
Ah, okay.
Paano ka ga naman magpapa, magpapadrug test kung non-appearance ka?
Oho.
Tapos magbabayad ka ng dagdag para lang doon sa ika nga, under the table. No?
Oho.
Well, noon, merong ganyan, bakit hindi inaksyonan ng gobyerno yung mga testing centers na yan na dapat sanay natanggalan ng lisensya, natanggalan ng permit, at of course, na-demanda sana.
Mhm.
Ngayon, marami na po ang nadidisgrasya at ngayon pa natin sasabihin na magda-drug test tayo uli, abay, marami na pong buhay ang nawala.
Oho.
No? At ang masakit, kinokontra pa ngayon.
Yun na nga. Then, tsaka ang balita rin natin yan, anong Nelson, ano, kung natatandaan mo, di ba?
Mm.
Nagkaroon ata ng, uh, ano ba tawag doon? Yung desisyon ng Supreme Court ba o Korte mm-hmm. na yung sumasailalim sa drug test daw ay parang nagiging self-incriminatory.
Yes, yes.
Kasi mm. nagpa-drug test ka tapos pag ikaw ay nag-positive, eh na-incriminate mo yung sarili mo para ikaw ay sampahan ng kaukulang kaso.
Mm, dahil, posi- ba, dahil positive ka sa drugs.
Kaya, yun, oh, positive mm. ka sa drugs. Uh, well, ayun ang nangyayari. Pero, uh, yun ata. Pero dahil sa ngayon, sa sunod-sunod po na aksidente, eh gusto itong ibalik ng ating gobyerno. At may announcement kakahapon si Auntie Claire, ano ha, na ito ipatutupad na nila. Sa D O T R, ganun din po. Ito ang, ang malungkot lang kasi, Kuya Benny, Kuya Nelson, ano, ang ating pamahalaan lagi, reactionary. Kung ano yung problemang madalas na nangyayari at saka nag-react, dapat tayo, anong tawag doon, prevention eh. Di ba?
Oo, dapat tayo yung uh, before the fact.
Oho.
Oo, dapat eh, ba, lagi natin sinisiguro na ligtas ang ating mga kababayan.
Oho. Sapagkat laganap ang paggamit ng illegal na droga, eh di dapat eh, gumawa na tayo ng uh, mga prebensyon. Sino ba mga bantad dyan? Mahirap natin kababayan. Driver, mga manggagawa, di ba, sa mga pabrika, mm. sa manufacturing sector. Eh dapat ngayon pa lamang. Yun nga atang ano, yung drug-free workplace. Mm. Ngayon, kanya-kanyang inisyatibo na lang yung private company. Dati requirements yan eh ng ating pamahalaan ng isang kumpanya dapat nagsusumite ka ng iyong programa para maipatupad ang tinatawag na drug-free workplace. Ngayon, gumaan eh. Eh bagay, ang katwiran ata nila, Nelson at Kuya Benny, hindi, sabi kasi nung P N P chief, kaya kami <laughs> gumagamit ng drug, kailangan mo na magpuyat eh. Narinig ko ba yon?
Mm.
Na kinakailangan daw nilang magpuyat para... <laughs>
Kailangan nila magdroga para hindi sila makatulog.
Parang kailangan pang unawain eh.
Mm-mm. Pero alam mo ba na ang no, numero unong tumututol dyan ay si dating Senador Tito Sotto.
Oo. Ah, may statement siya na ibalik, uh, tutol siya na ibalik yung drug test sa mga driver?
Alam mo kung bakit?
Bakit daw?
Eh kasi siya ang may akda ng Republic Act uh, one zero five eight six, Anti-Drunk and Drug Driving Act of twenty thirteen.
Yung bagong batas. Oh.
Mm-hmm.
O, bakit tutol siya?
Parang para sa kanya, yung batas eh, ano, ah, uh, laban sa pagmamaneho ng lasing at pagmamaneho ng nakadroga.
Oh. Oh.
Pero yung batas na inakdang ito ay pinapawalang bisa yung naunang batas, yung R A nine one six five Section thirty-six A ah, ng Comprehensive Dangerous Act of two thousand two na kailangan mandatory yung drug testing.
Oho, oho. Yes.
Tinanggal nung batas na ito.
Oo, tama, tama, oo. Oo.
So,
Kaya ngayon, kahit na mag-renew ka ng lisensya, hindi na, hindi na hinahanap ang drug test result eh.
wala na. Yes. So, ang ibig sabihin nito, bago mo ipatupad na muli ang mandatory drug testing, kailangan mong amyendahan yung batas na isinulong niya.
Oo. Ah.
Ayun.
Hindi, paano kung halimbawa, inutos, alam mo, ako may-ari ako ng bus company.
Mm-mm.
Ipatutupad ko sa sarili ko, oh, para kayo ay maging ganap na driver, uh, o kaya naman ay makapagmaneho ng bus, gusto ko ipa-drug test kayo. Pwede ba akong sagkaan ng batas na yan? Ang sabihin, hindi, sabi ho ng batas, bawal niyo ipatupad yan. Hindi, pribadong kumpanya ko, yun ang requirements ko eh.
Yan ang requirements ko. Kung ayaw nyo sumunod, di humanap kayo ng ibang trabaho.
Oo. <laughs> Oo, ano nga.
Bayaran ko yung mga benepisyo mo.
Oo.
Doon naman papasok yung sinasabi mo na self-incrimination.
Oo.
Doon sa...
Ayun, oo.
Pero wala pa namang test case eh. O pwedeng magpatupad niyan para makita natin kung pwede ba yan o hindi.
Oo. Oo nga naman, ano?
Oo, hindi ba? Oo.
Oo.
Pero para lahatin ang mga driver, mukhang kailangan mo munang baguhin yung batas.
Oo. Kasi ang panukala pa, kung hindi ako nagkakamali, balita kahapon, di ba? Every three months, ha?
Mm-mm.
Every three months. Ngayon kasi ang ginagawa ng P D E A, pupunta sa isang bus terminal o kaya naman ay paradahan ng jeep, surprise drug test. Di ba?
Yes.
Surprise drug test.
Oo, oo, oo.
Ang hindi ko alam, ano gagawin mo sa nagpa-positive? Di ba? Kasi yung nagpa-positive na yan, meron niyang recon, ano, confirmatory test eh.
Mm. Tsaka merong uh, sinasaad sa batas na kapag nag-positive ka, ay kailangan kasuhan ka.
Oh. Ayun, pwede kang kasuhan. O kaya naman, magkaroon kayo ng uh, bargaining agreement na, oh, sige po, magpaparehab po ako. Mm. Para atang may ganun mga usapan. Ano ha? Well, uh, hindi ko lang alam kung paano ito ipatutupad ng ating pamahalaan. Siguro, eh dapat reviewin, tama ka Nelson, ano? Reviewin yung mga umiiral na batas. Ito po yung binabanggit natin dati, minsan kasi mayroong magandang batas eh. Pero dahil sa merong ibang hindi sumusunod, nilalabag at pinaiikutan ng batas, ang nangyayari, sige, huwag na natin ipatupad yan, baguhin na natin ang batas. Hindi dapat, dapat siguro ang ginawa nila ay ganun ho ba? O higpitan natin ang batas. Maganda layo ng batas eh. Eh may umikot, merong mga gumagawa ng hocus-pocus. Mm. Eh di dapat higpitan natin mm. ang implementasyon para hindi po napapaikutan ng batas. Mm. Di ba dapat ganon?
Dapat ganun nga.
Oh.
Dapat uh, i-analyze na mabuti kung ano yung mas makabubuti sa ating bayan.
Oho.
At uh, ano yung mas magiging pabor doon sa maliliit nating kababayan.
Oho.
Eh, nangyari hindi. Mas nagiging pabor doon sa mga kapitalista eh.
Ayun na nga. Oo.
Eh, agrabyado <laughs> yung taong bayan.
Oho.
Pero mas maganda rin yung uh, iminumungkahi ngayon ng D O T R, Jen, Benny, ha?
Na ano yan?
Kasi di ba sabi natin, ang dapat dito ay driver's education. Mukhang ito yung isinusulong ng D O T R.
Ah, opo. Oho.
Na, kasi tinan mo, ang aksidente po pwedeng mangyari kahit na ang isang tao ay hindi nakadroga.
Ayaw naman. Oh.
Kung siya ay hindi maingat magmaneho, hindi niya alam kung ano mga tamang gawin pagka nagmamaneho na.
Totoo. Oh, ang isang halimbawa, Nelson, ha, yung driver ng Solid North,
Ayan, oo, oo.
Mm.
hindi naman positive sa droga.
Inantok lang.
Mm.
O inantok lang. Yung driver na lang sumagasa doon sa N A I A,
Oo,
Mm.
sa pinakahuli, ay hindi, sina, hindi rin po sinasabing uh, sa kanyang drug test, eh, hindi, wala, walang background ng drugs.
oo. Mm.
Mm.
Oo.
Di ba?
Mm.
So, uh, yun po.
Yung mga safety.
Mm.
Oh, yung mga safety.
Oo. Kung paano dapat gawin.
In, in fairness, ha,
Oh.
Mm.
Solid North.
Oo.
Patapos yung aksidente, kinabukasan ng umaga, nagdeklara ang D O T R
Oh. Oh. Oh.
Mm.
na bawal uh, pumasada muna
Yung mga bus nila.
Pina,
ng mga bus nila.
Oho.
pinatigil, oo.
O, nung gabi, kasalubong ko ron sa Meroses.
<laughs>
<laughs> Alam niyo, huwag natin pinaglaloko yung taong bayan. Ang importante po ay yung buhay pong mga nawala.
Mm.
Ah, uh, hindi, baka naman ano, yung papunta ng terminal, pabalik na.
Kawawa naman.
May pasahero ba?
<laughs> May mga pasahero eh.
Yun lang. Ano ha? <laughs> Yun lang.
Isipin mo sa Roses dumaan ang laki-laki ng bus. Ay, di ba?
Oho.
<laughs> Ah.
Nako. Anyway, siguro ilatag natin ang ating magiging Vox Populi ano, sa araw na ito. Kayo pong aming tanungin. Ano ha? Meron ho kasing dalawang idea eh.
Meron pumapabor at meron pong, ang piston ata, parang mayroon ding disgusto, no?
Hmm.
Yung grupo ng pinag-isang sama ng mga super operators nationwide.
Da- sinasabi nga nila, dagdag gastos daw to. Oh, eh, dagdag gastos man yan, eh, siguro mas mabigat yung buhay ng tao kaysa yung pera.
Ayon. Oh. Oho. Hindi, kung sasagutin naman siguro ng gobyerno, wala ba sinabi na ang drug test na ito ay sasagutin ng gobyerno?
Nako. <laughs>
Wala,
three hundred pesos lang yan per, ano, per head.
wala na nga pang abono sa twenty pesos na bigas, pati ba naman yung drug test?
Drug test, sasagutin.
Eh, ayaw nga na, gusto nga namin, wala nang ano eh, wala nang drug war.
Oh. Oho. Ah, nako.
<laughs> Hindi ba?
Eh, pero yun nga, masasakripisyo ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Ngayon natin nare-realize, kailangan pala. Kasi ang panganuhin talaga layo niyan, deterrent eh, no? Ang gusto tanggalin dyan eh, yung talagang uh, paulit-ulit na gumagamit po ng illegal na droga. Mm. Well, anyway, kayo po ang aming tanungin. Ano, payag ba kayo, mga kababayan, na ibalik ang drug test sa mga driver ng pampublikong sasakyan? At yung drug test na ito gagawin na every three months. Tama ba ako? Mm-hmm. Every three months po ang panukala.
Kung dati, every year, pag nag-renew ka, lisensya, hindi, hindi yata every year ang pag-renew ng lisensya.
Oh. Nag-renew ka lisensya. Ngayon, five years na, tsaka ten years eh.
Five years, saka ten years.
Oh, hindi, <laughs> dati kasi yearly, no?
So, ibig sabihin, dati yearly.
Oh. Ngayon ho, ang tanong na lang natin eh, payag ba kayong gawing, ano, ibalik ang uh, every three months na drug test sa mga driver ng pampubliko, pampubliko sasakyan? Kung ang sagot nyo po ay opo, payag ako dyan, letter A. Kung ang sagot nyo naman, hindi ho ako payag dyan, letter B. May paraan tayo ng pagsagot sa ating Vox Populi, ha?